Isa sa mga challenges sa online class ng mga teachers and parents is ang daming links or paano ba natin ma-manage yung link. So sa video na to, ituturo ko ano ang pwedeng gawin ng mga teachers para ma-organize yung classes nila. So sa pamamagitan ng Google, kasi si Google is lahat ng tools pwede na natin mag-run sa online class using Google. So ginagamit ko ng Google ten years ago. So I believe na yung expertise ko ay pwede kong ma-share sa inyo kung paano ba natin ma-organize yung online classes and mapasmoothen. Kasi ang dami talagang nakukonfuse kung ano yung link ng classes ngayon. So, prerequisite is everyone, every student, teacher should have their own Google account. Para ito mas madali yung process ng paggawa ng invite. So dito, bukas kayo ng Google. So nakalagin ako sa account ko. And then, punta kayo dito sa Google Apps. And sa Google Apps, meron tayong tinatawag na calendar. Okay? For example, yung calendar is Friday ngayon, twenty-four. So gagawa tayo ng classes uh, mamayang alas diyes ng umaga. So i-click nyo lang dito, ten, tapos date. Yan. ten A M. So ito maliit, no? So click nyo lang more options. So dito sa more options, maglalagay kayo ng uh, P E ten A M. Tapos lagay nyo lang yung details, class one. Okay? So yun. Dito, so maglalagay ka dito exactly date. So twenty-four, ten A M to ilang oras. So lagay ka ng one hour. Um, until dyan. Then kung gusto nyo repetitive or everyday, lagay nyo lang dito daily. So nako-customize talaga niya. Then, lagay ka ng location. For example, online. So add a Google Meet conferencing. So ang kagandahan dito, na-integrate na niya yung Google Meet na link compare sa pag-create every day ng class ng link. So, ito, join with Google Meet. Then, options rin, meron rin options na host management. Share the screen, ang daming capabilities dito. Host must join before anyone else. So, pwedeng si teacher muna bago ma-open yung link. And then, Meeting access type, ibig sabihin open. So, sa trusted, ibig sabihin kung sino lang yung invited, siya lang yung pwedeng pumasok. So, kaya in-encourage natin lahat ng students and teachers to have their Google account para mas ma-officialize na Google yung specific invited lang ni teacher is sila lang yung makakapasok sa klase. Walang makapag-sit in. Kaya, click nyo lang. So, join. Then, yan. Save. So, yun. Na-create na, no? Tapos, actually, ang kagandahan dito, notification. Lahat ng invites and teachers can be notified thirty minutes before the classes. And then, magfa-flag yan sa lahat ng devices na nakalagin yung mga naka-invite. So, first is ilagay nyo yung mga guest nyo. So, lagay natin si, ano, yung mga sample lang. So, yun. Then, after that, nilagay ko yung sarili ko. Okay? Sa other email. And then, yun yung kagandahan dito. Kasi, pag ganito, ako yung invitee, tapos lagyan ko lang ng kulay para mas madali. Tapos, lagyan ko lang P E class one hour for specific students. So, yun yung kagandahan. Then, after that, uh, ilagay ko save. Then, send. Okay? Then, yun. Continue nyo lang. Then, after that, mag-a-appear na siya sa Google. So, ten A M to eleven A M. So, hindi na siya magka-confuse kasi eto, maglalagay na rin yan dun sa in-invite nyo na mga recipients. And then, the same siya. Magfa-flag siya thirty minutes before may notification. Lahat ng students, teachers are already notified thirty minutes before the class. And then, mag-click, pag-click nyo lang, punta na lang kayo sa calendar, click nyo lang, join Google Meet. So, after that, joining Google Meet, since, ano, so, join now. So, yan. Actually, ganun lang kasimple yung advantage pag-create ng Google Calendar or Google Class using the calendar invite para hindi na kayo maliligaw sa next class. So, I hope na meron kayong natutunan sa video na to and paki-share na lang sa mga teacher and students who wants to organize their classes. And then, pwede nyo na rin siyang, as an event, pwede nyo i-delete. And kung yung student is, magpa-flag rin kasi ito sa mga calendar nila. So, pwede nilang mag kung hindi talaga nila kaya, maglagay ka lang ng no. Pero kung going, yes. Para ma-flag rin si teacher na you're going to that event. Okay? So, ganun siya ka-organize. Then, eto, for example, na-invite mo is hindi Google account or Yahoo. Then, mag-appear pa rin dun sa email nila yung calendar invite. Okay? So, yun yung kagandahan pag naka-calendar yung invites. So, I hope na ginagamit na to ng mga teachers para mas mapadali ang classes organization. Kasi ngayon, mahilig na tayo sa online class. Then, Google Tools Adaptation. Ayos talaga. So, see you around, guys. Salamat and bye.